Kahit napaiyak sa plenaryo kahapon, inamin kanina ni Senator Bato dela Rosa na isa siya sa mga pumirma para palitan si dating Senate President Migz Zubiri. Inamin din ni Senate President Chiz Escudero na siya ang pasimuno sa balasahan sa Senado. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
My commander, I'm so sorry. We lost the war. Nahiya ako sa kanya dahil ay hindi ko napanalo yung gera para sa kanya. Andun kami sa opisina ni Migs before yung before mag
Nag-sorry si Senator Ronald Bato dela Rosa kay dating Senate President Migz Zubiri matapos niyang aminin na kasama pala siya sa pumirma sa resolusyon para iluklok si Senate President Chiz Escudero at patalsikin si Zubiri sa pwesto.
Hindi ko tinanggap ang pagiging Pangulo ng Senado para lang hayaan.
Sa pagpapalit ng liderato ng Senado kahapon, napaiyak pa si dela Rosa habang nagpapaalam si Zubiri nang magre-resign na siya bilang Senate President.
Sir, I salute you, sir. My heart is broken. That's been resolute in protecting our institution.
Pero kanina, inamin ni Senator dela Rosa na siya pala ang pang-15 senador na pumirma ng suporta kay Escudero.
Kasi yung nakapirma ako before mag-start ang session, di ba? Pumasok ako doon. Tapos ngayon, nung sinaluduhan ako ni Migs, eh talaga hindi ko napigilan, napaiyak ako dahil for me, being a good soldier, ang gusto ko sabihin kay Migs doon is, "Sorry boss, I failed to win the war for you because I am one of his trusted lieutenants."
Paliwanag ni Senator Bato dela Rosa, buo naman ang suporta niya kay Zubiri. Pero mas nagibabaw ang una niyang pangako sa mga kapartidong senador sa PDP na solid sila dapat kapag may botohan.
Among us three magkabats na PDP senators, Senator Bong Go, Senator Tolentino, and myself, we forged a covenant na majority wins. In every voting situation, in this case, nangyari sa silang dalawa talaga ay nag-decide na sumuporta kay Senator Chiz Escudero. Ako ay naiwan. I want to stay with, ayaw ko sana. Pero yun nga, may usapan.
Ikinagulat naman ni Zubiri ang revelasyon ni dela Rosa.
Talagang kung kahapon ako po ay heartbroken, then po ako ay dumbfounded. I'm in shock. But sige lang, ganun talaga ang politika, di ba? I mean, there's no permanent friends, only permanent interests.
Ayon kay Zubiri, kinausap na raw siya ni dela Rosa bago magsimula ang sesyon kanina. Pero hindi pa raw siya handa na pag-usapan ang issue.
For the session.
Kinausap ko siya, sinabi ko sa kanya, bigyan niya ako ng pagkakataon. Hindi ko pa talaga mabigyan ng komento, ma-process.
Ma-process, yeah.
Hindi ko pa ma-process yung pangyayari. So sabi ko sa kanya, give me time, hinakap mo pa yung asawa ko.
Di ba? Parang, wow, ba't niyo pa ninakap ang asawa?
Bago yan, inamin na rin kanina ni Senate President Chiz Escudero na siya nga ang pasimuno sa resolusyon para patalsikin si Zubiri dahil may ilang senador ang diskumpiyado na raw sa dating Senate President.
Sinimulan ko makipag-usap dahil marami naman ng at that time na may mga agam-agam.
Noong Huwebes, inamin ni Escudero na nag-draft siya ng resolusyon ng pagpapalit ng liderato. Gabi bago yan, dumalo siya sa isang public gathering kung saan naroon din sina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Pero giit ni Escudero, wala silang kinalaman sa pagpapalit ng liderato. Hanggang sa nitong weekend, sinimulan na niya ang pagtatawag sa mga kapwa-senador. Linggo raw niya na-secure ang commitment ng 15 kasama. Kaya kahapon, napilitang bumaba sa pwesto si Zubiri.
Senate President, hindi tinatanggal, nagbibitiw. So hindi na kailangan ng anumang declaring vacant, ganun-ganon. Wala na ganon, para hindi naman seamless, pero at least mapayapa at hindi magulo.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.